Kabus, seryoso, draw daw. E mula round one hanggang round nine, binugbog ni Manny Pacquiao si Mario Barrios, tapos sabay sasabihin sa dulo, tabla lang sila. Teka, teka, rewind tayo sandali, baka may hindi kami naintindihan. Pero kung napanood mo ang laban, alam mo rin ang totoo, hindi draw yun, dinaya si Pacquiao, period. Mga kabos, noong gabi ng laban, para tayong nasa time machine, si Manny Pacquiao, edad apatnapu't anim, pero parang bumalik sa prime niya, yung bilis, yung footwork, yung suntok, lahat anden pa rin, at mula pa lang round og, bakas na bakas ang kalamangan niya, si Barrios. Halos hindi makahinga, parang nagulat, baka nga hindi siya handa sa bilis ni Pacman. Round two, round three, round four, lahat malinaw na Pacquiao ang lamang, bawat suntok niya, tumatama, bawat galaw niya, calculated, parang chess master na ginawang laruan ang kalaban, eh si Barrios. Halos puro jab, puro liko, puro atras. May tama din naman, pero wala sa bigat ng suntok ni Manny, kung bibilangin mo, sa unang nine rounds, anim o pito doon siguradong kay Pacquiao. Pero teka, eto ang tanong, paano naging draw kung round one to nine pa lang, bugbog na si Barrios? Lahat ng Pinoy fans, pati foreign commentators, napakunot ang noo. May isa pang commentator, nagtanong on air, what fight were the judges watching? Aba, kami rin eh. Kasi kung kami lang, panalo na yan kay Pacman, one fifteen one thirteen. Tapos dalawang one fourteen one fourteen. Pambihira, parang exam na pinasahan mo ng perfect, pero pitumpu't lima lang binigay sa'yo. Nung binasa yung resulta, tahimik ang mundo, pati yung mga nagkakantahan sa barangay, napahinto, parang nawala sa mood ang lahat, tapos bigla na lang may sumigaw, dinaya si Pacman. Ayun, nagkaisa na ang sambayanan. Bakit nga ba parang laging ganito pag may kasamang Pinoy sa international sports? Pag malinaw na panalo, biglang binabaliktad, kailangan bang matumba ang kalaban para lang sabihing panalo? Eh kung ganyan ang sistema, edi wag na lang tayong gumamit ng judges, panakutan na lang tayo lagi. Ang masakit pa nito, ito na nga lang sana ang redemption fight ni Manny, ito na yung laban para ipakita sa mundo na kahit apatnapu't anim na siya, wala pa ring kupas, e pinakita niya nga. Ginalingan niya, pinagod niya ang mas batang kalaban, pero sa dulo, dinaya pa rin. Alam mo kung sino ang hindi nagulat? Ang mga tunay na boxing fans, kasi alam na nila na minsan, pag hindi taga-Amerika o walang malakas na koneksyon sa promoters, kahit galingan mo pa, kaya pa ring baliktarin ang resulta, business is business, ika nga nila. Pero hindi ibig sabihin ay tatanggapin na lang natin to, kasi hindi ito simpleng pagkatalo, ito ay pagkait sa karapat-dapat na panalo, ito ay insulto sa isang alamat, ito ay luto.
Ang stats, nagsasalita para kay Manny. Power punches, lamang si Manny. Clean hits, lamang si Manny. Crowd reaction, lahat kay Manny. So anong laban ba ang nakita ng mga hurado? Si Manny mismo, hindi na nagalit, kalmado, humble, sabi niya, "I thought I won," pero kita sa mata niya ang disappointment, kasi alam niya, alam nating lahat, panalo siya, hindi lang ito laban para sa belt, laban ito para sa respeto, at sa dulo, respeto pa rin ang ipinagkait. Si Barrios, ayos lang naman, nagpasalamat, sinabing he finished strong, pero kahit siya, parang alam din niya na hindi talaga siya panalo, kasi 'di ba, kung nanalo ka talaga, todo saya ka. Pero si Barrios, medyo tahimik, parang may kaunting hiya. Ang netizens, nagwala, hashtag justice for Pacman, hashtag draw na luto, hashtag Barrios blessed not best. Lahat trending, may gumawa pa nga ng meme, si Pacquiao hawak ang diploma, pero si Barrios ang naglakad sa stage. May mga nagsasabi, dapat may rematch. Aba, oo naman, kung may hustisya pa sa boxing, dapat bigyan si Manny ng rematch, hindi pwedeng sa ganito matapos ang karera niya, hindi pwedeng sa draw lang. Pero eto rin ang tanong, kung dinaya na siya ngayon, ano pa kaya sa susunod? Kaya para sa iba, sapat na to, sapat na patunay na kahit anong edad mo, kung ikaw si Manny Pacquiao, kaya mong patunayan sa buong mundo na ikaw ang tunay na alamat. Alam mo kung ano ang tunay na panalo dito. Hindi yung belt, hindi yung scorecard. Ang tunay na panalo ay si Manny, dahil siya ang pinanigan ng buong mundo, siya ang minahal ng tao, siya ang pinalakpakan ng kahit hindi Pinoy. At kung ang laban ay hindi lang tungkol sa puntos, kundi sa puso, sa galing, at sa epekto sa tao, walang duda, si Pacman ang panalo. Ikaw, Kabuz, naniniwala ka ba na dinaya si Pacquiao? Tingin mo ba may sabwatan? O tingin mo dapat i-review ang buong laban? Comment mo na yan sa baba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa lahat ng kakilala mong galit sa draw na to, at syempre, mag-subscribe sa Buzz Pinas, ang paborito mong tambayan ng showbiz, sports at chismis na may katotohanan. Shoutout sa lahat ng fans ni Pacquiao, lalo na sa mga umiyak nung nabasa ang resulta, kay Kuya Randy sa Taguig na sinira ang remote, kay Ate Jen sa Bacolod na nagpetition sa Facebook, at kay Lola Nena sa Quezon City na nagsabing, kung ako ang judge, round seven pa lang tapos na laban. Hanggang sa susunod na laban, Kabus, tuloy ang laban, kahit minsan dinadaya tayo. Dito sa Buzz Pinas, ang boses ng masa ay hindi napapatahimik, buzz responsibly. Disclaimer, ang mga opinyon sa video na ito ay batay sa obserbasyon, stats, at reaksyon ng publiko. Hindi kami konektado sa kahit anong opisyal na boxing body. Layunin naming maghatid ng makabuluhang kwento, usapan, at pagkakaisa, laban ni Pacman, laban ng bawat Pilipino.